For today's my video, ayun nga at nandito tayo sa ating gardening at kailangan na pala natin siyang lagyan ng balag, kaya tayo ay naghanap ng magiging poste para patibay sa ating mga pambalag na gagawin. Ako nga pala ay nangorte ng buho panglagay sa ibabaw ng ating mga gagapangan ng gulay na upo at ampalaya at patola.
So yun guys, nagawa natin. Tali na lang. Magano tayo ng ano, panali. Ano ba itong nagdikit sa akin? <laughs> Ay, pawis guys. Thank you for support guys sa aking mga ginagawa. Ito kasi oh, nagpunla tayo dito ng ampalaya. Mga 10 puno yan pag nabuhay sila.
Ito naman kasi eh, upo, healthy na ang ating upo. Kaya nagre-ready na tayo para sa kanyang paggapang. O di ba alam nyo, mabuti nga lang kamo, nilagay ko yan guys sa ano, sa sako. Kasi kung hindi ko nilagay sila sa sako, yung pagbaha ng 3 days na sige kaulan-ulan, malamang yan anod na rin yan. Kasi yung mga ano ko doon na pinunlaan, nawala. <laughs> Nawala yung mga kamatis ko dahil ng ulan. Eh tayo habang nag-ano tayo, nagpausok tayo dito sa kabila. Dahil nga ang inaano ko guys, wala naman kasi akong nilagay kapang spray-spray kasi hindi ako marunong gumamit yung organic lang talaga ng tanim yan. Nagpapausok tayo na matay man. Dahil pinapausukan ko nga kasi nga nagdilaw oh. Nagdilaw siya. Hindi ko alam kung nagtampo, marami na sana siya mga bunga. Magse-search nga ako kung paano para hindi sila maano, magdilaw yung bunga nila. Para magapan natin ibang mga bunga. So hanggang dito lang guys. Bukas ipakita ko lang sa inyo ang update natin. Dahil mangurti na naman ako ng buho doon sa kabuhuan. Dahil naubos ang ating kinorte kahapon. So ayan oh, mahaba yung kinuha ko yung mga gulang na kailangan kasi haligi yung ilagay natin sa gitna para matibay. Ilagay din natin sa gitna kasi malalaki ang bunga niya ng upo mabigat, di ba, pag nagbunga. Kaya niready lang natin para if dumating na sa pagbunga nila, wala tayong problemahin. Antayin na lang natin kanilang pagbunga. Ang pagtanim ay may inaani. So kahit panggulay-gulay lang naman namin ito, pansarili lang. At saka bit ko mag-ano, mag-garden-garden. Kasi pag naboboring ako, walang ginagawa. Kasi single mom lang tayo, pinapaaral. Ito ang pinagkakabisihan ko. Ayan, nagapang na rin ang ating mga sitaw. Kukultivate ko naman yan, everyday yan eh. See you! Salamat sa inyong suporta, pa-share and like naman at pa. Ay, maraming salamat na lang. Wala na akong masasabi kung inyong nagustuhan. Pa-share na lang at ano. Salamat sa mga tala sender ko dyan, sa mga hilig magbigay ng kahit pa isa-isa, mga star. Malaking bagay na po yun na makatulong kayo sa akin. Maraming salamat. Thank you for watching.